Isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat, uh, mga idol. Uh, pang day twenty-four na po kami ngayon, ano po. So ito po yung uh, part two ng aming uh, granite installation, ano po. Yan, so dahil manipis lang naman ito mga idol, purong adhesive na yung ginamit po namin, ano. So ito na, ito yung mga alambre, nakalatag na po dito. Uh, tinanggal na rin po namin yung uh, pako dyan na nakabaon, ano po. Yung gagamitin dito mga idol, heavy duty na tile adhesive.
Two hours later.
Yun mga idol, so silipin natin yung mga countertops na nilagay natin, ano, yung uh, counter niya ng ating uh, kitchen sink. Yan, so eto na po yung uh, isa, ano. So yung uh, backsplash na lang po yung uh, kulang dito. And then uh, na-install na rin po ito. Uh, backsplash na lang, na lang din po yung kulang dyan. Ayan. So pag inuna natin yung mga riser niya, yung mga sanepa niya mga idol, mas madali talagang maglatag, ano po. And then uh, nandito mga idol yung butas ng ating mga sink, ano po. So ito siya. Ito talaga yung uh, paraan ko mga idol. Hindi ko pa pinuputol ito uh, hanggat hindi ko na ikakabit yung uh, granite, ano po, sapagkat uh, para maiwasan natin yung mga pagkabiyak dito sa gilid. So pag pinutol natin ito kasi mga idol, may tendency umibitak po dito. So ang ginawa namin mga idol, ginitlaan lang po namin ito. Tagos na po iyan doon sa baba. Ito, tumagos na po. Ganun din po dito sa kabila, ano po. Yan, so tagos na po ito doon sa baba. So bukas mga idol, pwede na nating uh, anuin yan, uh, itabasin para mailagay na yung sink, ano po. Then yung uh, quartz mga idol, ito na siya. So uh, yung uh, countertop na lang po yung uh, ilalagay po namin dito. So yung gagamitin namin dito mga idol ay uh, Glumax po, no. Ayan.
So yan mga idol yung uh, update uh, ngayong day twenty-four ano po. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.